Noong panahon ng Kastila, maraming tao mula sa ibang lugar ang nanirahan sa Looc. Nang makarating sila sa lugar, nagustuhan nila ito at nanatili sila roon ng tuluyan. Ngayon ay hindi lamang ang magandang lugar ang aming pupuntahan, kundi ang isang sityo kung saan matatagpuan ang isang kumbento.
Ate, pwede po magtanong. Saan po ito po yung ano, yung kumbento po? Ng Looc. Yan, po. Pasok po dito.
Ang isang lugar ay hindi lang basta-basta pinupuntahan. Susuungin mo ang napakalayong daan upang makarating sa paroroonan. Mayroong siyam na sityo sa Looc at isa doon ang Sitio Kumbento kung saan matatagpuan ang makasaysayang imprastruktura na ginawa ng mga Heswita.
Kami ngayon papunta sa pinagtatayuan ng kumbento. Medyo malayo nga lang ito sa kalsada dahil ito'y papunta pa sa malayong lugar.
Uh, madadaanan natin ang mga lubak na daan, malawak na taniman, gilid na kabundukan at mga berdeng kapunuan.
Ngayon ay naroon tayo kung saan makikita ang estruktura na gawa sa koral na bato. Natagpuan sa isang barangay sa Nasugbu, Batangas ang isa sa mga lumang simbahan na ayon sa kasaysayan ay tinayo ng mga Heswita noong seventeen hundreds. Noong panahon ng Kastila, uh, napili ng mga tao na ang Looc ang gawing sentro o bayan ng Nasugbu. Uh, dahil dito, maraming mga tao sa iba't ibang lugar ang pinili na mamuhay rito.
Makikita natin ang mga puno na siyang nagpatatag sa kumbento at ang mga pader na idinuktong ng tao upang mabuksan muli ito. At sa kasalukuyan, makikita natin na buhay na buhay pa rin ang kumbento.
Halina't pasukin natin ang loob ng kumbento, ngunit bago natin pasukin ang loob ng kumbento ay mag-alis tayo ng sapin sa paa dahil ito ay tahanan ng Diyos.
four hundred fifty-seven years na ito. Ngayon, noong time na yon, sabi nila ito ay hang, parang half body lang ba? So, ginagawa nito ay sa gabi ito ginagawa. Ang gumagawa daw nito ay yung mga Jewish o Jesuita sa Tagalog kasi nasa Bible yan. So, gabi ginagawa, ang ginagawa naman ng tao, nagtataka sila bakit may nagpupukpok, may nagpapanday. Wala silang nakikitang tao. So, binantayan nung gabi.
Kung makikita natin, napakasimple ng loob ng kumbento, ngunit napakasarap magdasal dito.
Makikita natin dito ang iba't ibang santo na gumagabay sa mga deboto na naririto na palagi silang sumisimba tuwing Biyernes at nanalangin na matupad ang kanilang mga kahilingan. Naririto nga at makikita natin dito sa ating unahan.
Ito ay nagagawa na ng hindi nalalaan ng tao. Sa gabi daw ay mayroong naglalatutukan diyan. Yung Padre Aswita ay kang sinasabi. Pag daw ay nagturo ng bato ng kanyang tungkod, ay ay napati na diyan sa mga batong ayan. Ay nung ito'y malaki na raw ang natataas ng ganyan, ay yung mga tao dito, yung mga loko, yung mga lehitimong taga rito, mga naglalasing, pag naglalatutukan dito, sinusubok at di kumamato. Kaya yan, nayari ng yung hindi na yari, eh, hindi na tinapos. Maraming pilosopo.
Ayon sa aming mga datos na nakalap, ay ang nasabing kumbento ay hindi natapos. Ang nakikita niyo sa aking likuran ay ang simbahan na pinagtapong-tapungan ng tao dahil nga gusto itong mabuong simbahan. Ngunit hindi natapos dahil sinubok ito ng mga tao. Ang nagawa rito ay ang Heswita. Ito naman ay ang naggawa ng simbahan, ngunit sinubok ng tao. Sinubok ng tao dahil tuwing gabi ay pinagbabato ito. Nakikita ng mga tao na sa umaga ay patong-patong ang bato, ngunit hindi nakikita ang gumagawa. Kung kaya't nagalit ang Heswita at isinumpa ang mga nakatira dito, at ang sumpa ay hindi uunlad hangga't hindi na itatayo ang simbahan. Kung kaya't ang mga tao ay pinagpatuloy at ginawa ang simbahan. Ang mga nakikita niyong bato ay karugtong ng ginawa ng Heswita at tinayo nila itong karugtong na ito para magkaroon ng isang simbahan upang mawala ang sumpa sa lugar na ito. Ang parte naman na ito ay ang magiging reception area o panuluyan sana ng mga misyonaryo o ang mga taong bibisita galing pa mula sa iba't ibang lugar. Ito ay magiging kwarto sana ng mga misyonaryo o mga paring magsisilbi sa kumbento. Kung kaya't lamang makikita nyo na hindi nga natapos ang kwarto sapagkat hindi rin naman natapos ang buong kumbento.
Sa paghahanap ng iba pang detalye, nagtanong kami sa mga ibang tao upang malaman pa namin ang kwento sa likod ng kumbento.
Pero daw yan, ipagkasukal-sukal yan, taguan daw yan ng Hapon.
Na?
Ng Hapon.
Ah.
Dini nagtatago ang mga tao pagka nag-aanuhan ng mga Hapon.
Kaya po dito pong napiling tayo.
Oo. Mm. May kaano ito ng simbahan eh. Lo, sana Nasugbu?
Lumang simbahan.
Lumang simbahan.
Lumang simbahan. Karugtong po.
Mm. Hindi daw magkaano.
Hmm. Parehas po ang nagawa po niyan at saka po ito.
Oo.
Hmm.
Sa sandaling panahon, animoy parang bumalik kami sa nakaraan. Kamangha-mangha ang kumbento, tila isang piping saksi sa mga nangyari. Napakaraming aral at kaalaman ang aming natutunan. Ngunit hindi namin lubos maisip kung paano ito itinayo nang hindi nakikita ang mga gumagawa. At mayroon din palang mga ibang nilalang ang naging parte ng kumbentong ito.
Nagtanong kami dun sa bantay, dun sa, diyan, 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 sa bantay ng bundok na yan. Sa Reyna Angela at sa Mahal na Ermitanyo kung ano ang gagawin namin. Ang sabi niya sa amin, patuloy lagi kayong magdasal ng magdasal. Na ibakod nyo ang inyong lugar, sabi niya gano'n, para hindi kayo maagaw ng dayuhan. Kaya yun, lagi kaming nagdadasal. Basta wala kayong tatakbuhan lagi kung hindi sa simbahan. Yun ang ipinagbili sa amin dyan ng Encantada, nung, nung Engkantado. Yun yun.
Hindi maikakaila ang pamumuhay ng mga tao rito. Napakasimple, tahimik at payapa. Yan ang makikita mo sa Sitio Kumbento. Ang mga tao na masaya, may paniniwala at patuloy na sumasampalataya. Ang bawat sikat ng araw ay ang yugto ng pagpapatuloy ng kumbento. Kung inyong pagmamasdan, maraming mga tao ang nagsisimba o nananalig sa kumbentong ito. Ayon sa mga taga roon, marami ding mga dayuhan o mga tao galing pa sa iba't ibang lugar ang dumadayo rito upang magsimba at magpagamot. Mayroon ding mga bata na dinadala, pati na rin ang mga matatanda na kahit masakit na ang tuhod ay patuloy pa rin silang sumasampalataya sa kumbento. Sadyang patuloy pa rin hinahatak ang ating mga paa upang makarating dito at malaman ang istorya sa likod nito. Dahil sinasabi na ang kumbento ay hindi lang makasaysayan, ngunit puno rin ng hiwaga.
Ano, yung himala niyan dito ay ang tao ay hindi nakakadanas ng gutom. Mm. At saka dito ang tao ay yung nakakaligtas sa bagyo. Yun, yun ang ano niya. Yun ang number one na tapos ang mga tao dito, siya ang nagbibigay ng hanap buhay.
Ito ang Birhen ng Kumbento, ang Nuestra Señora del Rosario na napasa kanila noong March twenty-four, nineteen eighty-eight.
Ang kumbentong ito ang nagpapatunay na ating kasaysayan ay may tinatagong yaman na dapat nating puntahan at pangalagaan. Dahil ang kumbentong ito ay isang sagradong lugar na pinananampalatayaan ng mga tao.
Hindi maikakaila ang mayroon sa kumbento. Higit nitong binuksan ang aming isipan tungkol sa nakaraan. At pagkatapos malaman ang mga istorya sa likod ng mga koral na bato, nalaman namin na ang halaga ng kumbento ay hindi lamang para puntahan, kundi para rin malaman ang kwento ng nakaraan. Sadyang dapat natin isabuhay at isapuso ang lugar na malaki ang naging bahagi sa bayan natin. Ang bawat ugat ng puno, ang bawat itsura ng mga bato, at ang bawat parte na bumubuo sa kumbento ay parte rin ng kasaysayan ng Nasugbu. Isa ito sa saksi kung ano nga ba talaga ang tunay na nangyari. Hanggang kailan kaya mananatili ang kumbento sa isip at puso ng mga Nasugbueño? Kami ang Kina Edmond Films at ito ang aming dokumentaryo, Ang Hiwaga ng Kumbento.